Ayan, okay mga boss. Uh, ito naman, yung C T one two five na kakabitan natin ng pang C B one two five na C D I. Ang problema nito mga boss, yun nga, uh, C D I, kaya lang uh, low budget si boss ngayon. So, bibili tayo ng replacement na C D I na para sa C B one two five. At yun, dahil ito ay papatay-patay ng mga boss, aandar to tapos mamamatay. So, pag tinisting natin yung kanyang kuryente, uh, kulang na or maliit na, kaya yun, C D I ito mga boss. Sa pagpapalit nito mga boss, uh, hindi ito katulad nung sa Supremo. May i-adjust pa tayo ng konti sa spark plug. So, yun. Uh, pinalitan na nga pala ito ng bagong spark plug ni boss. Kaya lang, yun, ang problema, uh, ayaw pa rin. So, yun nga, ang problema <laughs> talaga nito ay yung C D I. Kaya, ang uh, ibabahagi ko sa inyo mga boss yung uh, kung anong performance ng C B one two five kung sakaling wala kayong makuha na pang C T one two five. So, ito yon mga boss. E-power. So, kukuha lang kayo ng sakit ng T M X one five five. Bibilhan nyo lang mga boss. Tapos yan ang gagamitin. E-power yung nabili. Kaya lang, ito medyo advanced talaga ito. Kaya, uh, mag-click clearance tayo dito sa spark plug ng medyo malaki. So, yun lang yung diskarte doon mga boss. Tapos ito naman, uh, pin out natin mamaya. Then, yun. Okay na yun. Mabilis lang siyang gawin. At yan ito mga boss, babalatan ko na lang yung wire or tatalupan ko na lang yung wire nitong sa harness galing kasi wala na akong mabili nung sakit. Kaya yun, tatalupan na lang natin para mai-adapt natin yung sakit nung pang T M X one five five. So dito naman, apat na wire lang yung kukuhain, tapos yun na, okay na yun. So sa color coding, uh, meron naman tayong uh, guide dyan. And yan, basta uh, ipapakita ko lang sa inyo mga boss na pwede yung sa C B one two five. Kaya lang medyo advanced nga ito. Hindi katulad nung pang Supremo at saka yun sa original ng C T one two five. So kung meron naman kayong budget, bili na lang kayo ng original. Kasi meron namang nabibili na replacement na pang C T one two five talaga. Ang problema ay palyado. Kaya yon, yun ang gagawin natin. Ito na lang ang ikakabit natin na pang C B one two five. So kung wala namang C B one two five, pang Supremo pwede rin. Yung Wind one two five pwede rin yun mga boss. At yun, nakikabit ko na nga mga boss yung kanyang pulser na kulay red, papunta yan dun sa white red ng galing sa harness mga boss. Yan. Tapos yung kanyang ignition, yung kulay dilaw, papunta yan sa kulay black.
Yan. Tapos yung dalawa na natitira ay papunta naman yan sa live at saka sa ground. So yan, yung blue na socket papunta yan dun sa ground, kulay green. Yan, papunta naman yan dun sa kulay brown yung live, yung accessories wire mga boss. So yun, ganun lang. At uh, napakadali lang niya i-convert. So uh, testingin na natin mga boss kung yung andar naman niya ay okay. Kalimitan naman talaga advance kapag kayong sa C B. Pero kung wala nga kayong makuha, pwede na yan. Pero kung medyo uh, gusto mo mas matining, pang Supremo. Pero medyo advance pa rin yun. Kaya ang pinakamaganda talaga yung orig. Kaya lang syempre budget meal dito tayo sa pang Honda. So kalimitan talaga kapag sa Honda, marami na replacement parts na magaganda yung pagkakagawa. Kaya uh, yeah, try nyo rin to mga boss. Tapos mag-clearance tayo sa uh, spark plug ng halos doble nung dati kasi yun nga medyo advance. Ganun lang yung ginagawa dyan mga boss. Then okay na yung andar nyan. Kinonvert ko na nga lang ito pang C B.
Sige. Ayun na.
At yan, nirekta ko lang muna mga boss para matesting kasi hindi naiwan ni bossing yung susi ng may-ari. Kaya nirekta ko na lang muna para matesting. Ay wala yung susi kanina, hindi ko matesting.
Sabi ko, iiwan.
Ano ba eh? Baba minor.
Oo, kaya galaw ko yung ano niyan ay.
Ah, ginalaw mo yung ano?
Parang, parang,
Ah, ito.
Hindi maganda eh. Ha? Hindi maganda yung spark plug mo yan. Yung sa ano. Yung binili ko kahapon. Hindi nakakabit. Dati kanina.
Palyado.
Hmm, palya pa. Spark plug yun dyan. Cable.
Sky Go ba yung nakalagay ano?
Ah, L G?
Ay, L G. Ano ko, Sky Go, Sky Go. Yan, sa Lucky Star ko binili yan.
Yun ay, kabit.
Yan, kahit ako na.